So yan mga bossing, bali magandang uh, tanghali sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in. Galing pa sila sir ng... Saan sa Batangas?
Batangas. Concepcion.
Ah, Concepcion, Batangas. Boss, baka may gusto ka lang munang batiin or shoutout.
Shoutout sa Carmit, tsaka sa aking brand, Lucky Flow.
Ayan. Ma'am, baka may gusto ka lang batiin. <laughs> Ma, ma'am.
Wala, ah, ayun lang.
Yun lang.
Nakarating kami dito at nakilala ka namin. <laughs> Thank you.
Ayan. So yun, mga bossing, bali nakursunadaan nila is itong... Uh, so yun, mga bossing, bali ito yung nakursunadaan nila, boss. Ah, uh, yung Toyota. Ayan, oh, Carib. Mga bossing, napaka-pogi niyan. Naka Ronald Max, presentable paint, napaka-pogi ng mukha. Talaga naman, Carib. Napakaganda rin ng tindig, napaka-pogi ng mukha talaga na yun to. Ito, pakita ko sa inyo yung loob. Ah, uh, power window. Bah, brown ano pala to ha, interior ah. Walang mga punit, mga puwan, mabango loob. All power, power steering, power window, all gates working, manual transmission. Pakita ko sa inyo yung likod. Ayan oh. Ang ganda ng loob pala na yun to. Walang mga punit mga boss oh. Ba backboard, napaka-pogi. Ma, magkano? one oh five no?
one hundred, boss.
<laughs>
Sandaan, boss. Sagad.
Dagdagi.
Tandaan na.
Kaya namin, boss.
Sandaan lang talaga?
Boss.
Tandaan lang talaga eh.
Gano'n nakatagal na gana ba ng sasakyan?
Mga dalawang, tatlong taon yata mahigit.
Nako, matagal ng panahon. fifteen anyos pa lang yan, gusto na magsasakyan.
<laughs> Eh, big big shoutout sa Carmit na mapanood ko rin yan mga boss. one oh three. one oh three.
Sandaan, boss.
Sagad, isang daan.
Sugod talaga ang gambuto.
Sagad na, boss.
Parang nalega na ako, eh, natigiliran pa.
Gagasan, gagasan pa namin, tapos mag, ano pa kami, mag-toll gate.
First,
one oh two.
one hundred na, boss.
<laughs>
Pangkain. Mamaya, sardinas ang ulam ko.
Huwag na tayo kumain, pan-toll gate na lang.
Sabi niya sa ulam ko. Okay lang, may karib ka naman.
Sardinas ang ulam ko, boss.
O, tek, alam na, alam mo naman yan, napaka-pogi ng muka.
Sagad na tayo, sandaan, boss.
<laughs> Yun lang din ang aking...
Sandaan, uwi na namin ngayon. Hindi na namin babalikan.
Kagalit. Hindi, babalik daw si Daddy. Gusto daw niya ma-meet.
Ah, pero dala na natin sila. Okay, sige.
Gusto-gusto na talaga iuwi ni ano. Ano mo pangalan mo?
Nash to.
Ay, si Nash. one oh one. Para matapos.
Sandaan na lang, oh.
Sige na. <laughs> Nagagalit ka na eh. <laughs> Peace pa muna. Yan. So yan mga boss, binigay na natin ng sandaan yung ating uh, karib. Ano masabi mo doon sa karib natin? S- sandaan lang.
Grabe yan. Sobrang bait mo talaga.
No, mabait mo talaga. Mas mabait ka, Dar. <laughs> Tara, dito na naman sa loob.
Para sa Carmit.
Yeah, video. Ikaw na mag-vlog.
Bakit ba? Ay, mong vlog, baka pangit. <laughs> Mamay World. Excited na si Bossing, oh. May pantambay na, oh. <laughs> Nakakatuwa yung ganyan, ma'am. Makita mo yung anak mo na ano siya, no, masaya.
Dapat eh, sa dibo na. Eh, atat na eh.
Atat na. <laughs> Talagang mahilig sa kotse.
Laging nakikita, laging nakikita yung post mo kasi.
Ma maalam sa ano eh. Inabol-habol talaga yung Karib.
Ay, hintay ko lang na makuha yung mga
Tropa niya pala yung ano. Organ, oh, Karmit nga na ano.
Kermit Philippines.
Karmit Philippines. Ano masabi mo, Lan?
Wala.
Ha?
Ayos lang.
Abante mo muna, abante mo muna yung ano.
Sold! Ay, hindi na, okay na.
On the city ang nag-picture taking kami.
Okay na.
Ayun na pala, okay na pala. Ah, congrats, congrats. Masaya ka naman. Ah. <laughs> Talagang drive na drive na eh, oh.
Hindi daw niya alam ang kanyang pakiramdam eh.
Grabe naman yan.
Doon ka sa
<laughs> Carib pace. Ha? Naman.
Ay!
Put.
Naka-vlog ka, patay ka! <laughs>
<laughs> Ayan, congrats sa ano, kakarating lang nito kahapon eh. Karib ba naman? Pantambay na pantambay, pan-chicks pa, no? Ano? Ano sa'yo mo? Ha? <laughs> Yeah. Sold. Congrats, congrats, bossing. Mag-ingatan, pogi. Sold. Sheesh.